Sa simot naman to. Wala, nila. Nila. Nga naman na sir, nila ka, kawala kaya na no.
Hello mga ka-surprise! So naa pa punta diri karon sa Crossing Hagonoy, Davao del Sur. Mag-surprise sa punta sa nag-birthday karong adlaw. So another ilad, another hilak na po ni sa atong celebrant nga ilaron karong adlaw, guys. <laughs> Ay, si mi maipit na gyud tani.
Diri to. Um,
Ah, karon na to nang sugdan sa pag-prank si nanay kay naa po ang partner diri gahulat po, duha na sila.
ay, may adlaw. Na diri si Ma'am Expedita, ma'am.
So maiilaro po nato ni si tatay si way apil.
Asa?
Si nanay lang atong i-surprise ani guys, atong i-prank ilad-ilad ginagmay unta mailad ni sila.
Ma'am, may adlaw. Si Ma'am Expedita, ma'am.
So ato na sugdan kay naanabot na gid sila sa atubangan.
Ah, ma'am, asa na mo i-drop ang imong gi-order nga medisina o abono, ma'am?
<laughs>
Abono sa mais? Amo nang ihatod, ma'am, nariya sa kanan po.
Ay, order ko kuan.
Ah, yes, ma'am, diri mo gipahatod, ma'am, sa kuan, Crossing Hagonoy.
Ay, mangatag na.
Isa may nagkuan na na.
Dili, sir. Imo ra pangalan gibutang dito, ma'am, sa among delivery. Nasa meron na five thousand.
Wala man ko mag-order na oy.
Lang diri ma'am, mo man pangalan gud. Ex Expedita Cansancio? Ha? five thousand.
Sama sama man na ako bini.
Pwede na to na, bayaran lang na to, ma. Bayaran ko na.
Ah, ma'am, kay diri mo nang bayad kuhaon, ma'am.
Tanaw na to, hindi kay bayaran ako.
Ah, tanaw sa nato, ma'am.
O, bayaran ako na. O, tanaw na to.
Wala pa'y bayad, diri ko ng bayad.
Tanaw na to, basi good ay ang binhi.
Gani, isa man ang bini ah.
Bayaran ko na.
Og hybrid ni nga binhi, ma'am, mo na pud siya mga abono pud og kuan diri. Medisina daan.
Pwede ra pod. Medisina na, medisina no. Pang mais, pang mais.
Napoy medisina, sir. Oo, dala ni tanan.
O, mais. Di.
Naka cellphone?
Naa.
Basta nakatuplok ka, i-order, nag-order ka?
O, basin. Basin nakatuslok ni mama.
Kay pangalan mo kayo nagbutang diri god, ma'am.
Oh.
Ay, mano yung bana nimo?
Oh.
Basin bata ka ano mo na naglutos ko.
O basig apo nimo, ma'am.
Tanaw na lang na to. Pwede tanawon, sir.
Ah, pwede pod.
Oh, pwede tanawon na to.
Si sir, pangutana sa ba, basig mo ay nagkuan.
Ah, wala ko di ka cellphone dito.
Dili man na siya mo mag magunit na tingala gani ko.
Dili sa mais. Oh.
Ah, sige, ani na lang, ma'am. Tanaw na to, ma'am.
Tanaw na na to, sir.
Oh, sige, sige.
Ah.
Uban na, uban na si tatay.
Oh, pa.
Kay kana ako cellphone dili magpuyo.
Ay, ali. Ato na to kay
Ay, na nagagamit mga bata, apo nimo?
Oo.
Uy, hala.
Tingala magkukuan
dili oy, ngano man?
Sige, tanaw na to, ma'am.
Oh, dili, tanaw.
Alis na, ma'am.
Dili tanaw lang nato dito.
Tanaw lang.
Dili, tanaw lang nato dito.
Tanaw lang, tanaw lang.
Tara.
Hala.
Ah. Dili, dili lagi.
Mapriso ka.
Ali, sir.
Dili man gud.
Ayo lagi.
Ali, sir, uban ni sir.
Balik kita.
Ayo, Ikaw na lang la.
Ah, sige, sige, sige.
Tanaw na lang nato dito. Kay pwede na ko na. singko mil man daw ang bayad. Ato na nang bayaran. singko mil raman. Oh, agriculture. Ako'y bayad na. Oh, ako'y bayad. Pwede ako'y bayad ani.
Manay bayad siguro kalibre man ang agriculture.
Dili, singko mil may na.
Lagi ako'y bayad ana. Ako'y bayad ana.
Ali ma'am, tanaw tanaw na to ma'am.
Wala lagi ko ha?
Ha?
Ala ka dira ma'am, kinsa may nagamit sa imong cellphone diyan, sino nakatuplok?
Ay, mga batang gagmay, dili jud na ako ba?
Mga bata siguro, sir.
Daghan kay mo gamit sa akong cellphone.
Di sa man nato ni nga bayranan magyud nimo nimo ma'am.
Bayranan gyud na. Ako ray bayad ana og man ganahan ka na man. Ay bayad.
O dito ta ma'am sa likod ma'am kay namang gud diri ma'am.
Tanaw na ta sa likod.
Ana, mga anak anak mo ma'am?
Ano ha?
Na unsa may yung mapriso ka basig sige ka order ma'am online.
Ano? Wala man ko koy online online. Oy, di man ko kabalo anang online oy.
Tinuon sa man ni tabuha karon nga namay ipa-deliver diri nga wa ka kabalo. Posible po kayo.
Mo gani, wa jud jud ko mag wala nang online online.
So ani lang picture lang ka na mo ma'am. Kauban sa item.
Pwede ra po, sir. Pwede Pwede.
Okay ra. Na. Pero kung dili mo ko mauban tag barangay siguro ani.
Pwede ra ma.
<laughs>
Para i-blatter na para sunod dili na mag-deliveran.
Dili lang sir kay og og dili mo pa ako lay bayad ana.
Ah, sige ana sir, sige. Abre ma'am, palihog ko ma'am.
Preso ka.
Na mapresa gitu.
Wala jud ko mag-order ana ba, di jud ko kabalo online online.
Na kay.
Dili ba mga bata lagi ana.
Asa kay mga Sige ma'am, palihog og tanaw ma'am.
Abri ma.
Ali ma'am. Happy birthday! Happy happy birthday ma'am. Unsa na hila katawa? Daghan kayo ma'am oh.
Ah, daghan na kwarta oy.
Ha, matulog pa na, wala man.
Happy birthday, happy
Ale, dawata ma'am.
Nagagawa.
Ay, bili na mo sakyanan.
Happy birthday.
Okay, so ma'am, maayong adlaw og happy happy birthday. Kapila naman nimo ron?
Seventy.
seventy. Okay, magpaila-ila dahil ako si M M, kani si Abby. We are from A M Digos Flower Shop. So nami dire karon para maki-celebrate sa imuhang just seventieth birthday.
Salamat.
Nana kay idea kinsay kahatag nimo ani? Kinsa man?
Akong anak sa Manila.
Imong anak, kinsa man to pangalan? Si M M, si Emma.
Lima.
Tanaw na to si Emma Bagyon. Si Emma, sir?
Lima.
Oh, ikaw gitagaan po kag ingon ani pag birthday. Wala.
Wala.
Karon lang first time. Ha, kanira?
Kami tanan.
Ya.
Palangga man niya.
Wala kahilakon man lagi palangga man na niya murag
Wala nila.
Nga naman na sir, nihila ka kawala kay ana no. Ah. Ma'am, makahatag juga na unyag blue.
Ano man kung wala taga-ipon? Ay, sa sunod pa, sir. Ano sa man imong birthday?
August three.
August three. Ah, wala ka. Ay, wa pa man naabot. Oh, dili maghilak. <laughs> Oh, sige. Ah, kay birthday ni ma'am karon, kantahan ka na mo og happy birthday.
Kuratan man ko na, sir. Birthday ko malipad.
Ah.
Pili tinuod ko.
Sige, mga kanta, kanta mga langga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
I love you.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Okay, ma'am, make a wish po and blow your candle.
Ah, take away.
Yay! Happy birthday!
Tunay mensahe.
Ma'am, makahatag juga na unyag blue.
Ano man kung wala taga-ipon? Ay, sa sunod pa, sir. Ano sa man imong birthday?
August three.
August three. Ah, wala ka. Ay, wa pa man naabot. Oh, dili maghilak. <laughs> Oh, sige. Ah, kay birthday ni ma'am karon, kantahan ka na mo og happy birthday.
Kuratan man ko na, sir.
Wala ni.
Maldita lang. Maldita lang, maldita.
Oh, nila. O sa may ma'am birthday wish kay ma'am sir?
Ah, mo ko mga magpinanggaya lang na yan.
Magunungay.
Ah, pagkapikpik pa tingali ba? Yang kini ako, wala ni. Magpinanggaya lang may kayo, wala may mag di napatay ba? Ay. Amo lang to.
Love you.
Usab, usab, usab.
Oh, sab, usab.
Kanang kiss yun, kiss.
Hindi katawa.
Okay.
Say mo to wish.
Isa may una mo hatag og mensahe. Mensahe.
Kuya.
Kuya. Ikaw. Ikaw. Si Kuya daw, si Kuya.
Happy birthday. Salamat sa Atiman mo sa mua.
Dala ka pa. May lakay.
Hilak ko ko. Salamat kay ma. Happy birthday.
Happy birthday, Mother. I love you. Salamat kay sa imong kaayo sa mua, bisag pobre mi. Mama matinabangon. Salamat, ma. I love you.
Okay, sa kasunod.
Next.
Ano naghilak man nila?
Hoy. Wala mo kay istorya ba? Ay, ikaw ma'am, ikaw ma'am. Ah, ginamanguran.
Pila ka ba
Ah, sige ma'am, ikaw ma'am.
Salamat lang. Nanay bunso. Bani bunso. Ah.
Salamat sa tanan. Ikaw ako best friend, best enemy, kasi maglalis ka. Ikaw ang pinakabuhan sa mga papa. Best friend sa Kamarites, kitang duha. Magmarites sa duha. Wala na ma. Ka. Ako, tagaan ka. Taas pa nga. Ug sa Ingon pang papa, ayaw wala imuhang ayaw kay basin di na kakaila sa amo. Kaya mo sa imo ang galing hindi ka kaila sa imong picture. Ah, alright.
Salamat.
Si Papa na po. Papa
Okay, si, oh, si Father.
Ikaw, sir. Ha? Di. Doon sa, doon sa.
Dito ka mataba, matagaan na. Para tagaan na sunod.
Oh, come on, come on, come on. Panganak, panganak.
Ikaw may bida. Picture, picture. Picture, picture. Happy birthday! Picture sa sir.